IvanaAlawi kabit nga ba ng isang politiko? Politikong sangkot, nagsalita na. Alamin natin ang katotohanan. Kamusta mga kaibigan? Sa araw na ito, hindi tayo mawawala sa mainit na usapin tungkol sa kapamilya sexy actress na si Ivana Alawi at ang Bacolod City Mayor na si AlbeeBenitez. Tunay nga kaya ang mga chismis na kumakalat? Alamin natin ang mga detalye at balikan ang opisyal na pahayag mula kay MayorAlbee. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest chika. Napapabalita sa kasalukuyan ang mga usap-usapan tungkol sa kapamilya sexy actress na si IvanaAlawi at ang Bacolod City Mayor na si AlbeeBenitez. Ang ilang detalye at chikang kumakalat ay nagdudulot ng init sa mga dila at tenga ng mga tagahanga at mga netizen sa buong mundo. Ngunit ang tanong, totoo nga ba ang mga haka-haka na ito? May relasyon nga kaya sila? Si MayorAlbeeBenitez ay kilala bilang may-ari ng BrightlightProductions, ang produksyon sa likod ng mga paboritong programa sa TV5 tulad ng Tropang LOL at SundayNoontimeLive. Kamakailan lang, napag-usapan sa isang episode ng OgieDiazShowbizUpdate sa YouTube ang pagkakalink di umano ni Ivana at MayorAlbee matapos ang mga balitang nagkita sila sa Japan. May mga chismis din na nakita sila sa Baguio ngunit wala pang opisyal na pahayag mula sa kanila tungkol dito. Nanawagan si Ogie Diaz na linawin ni Ivana ang mga chismis upang hindi lumala at hindi magkaroon ng mas malalim na malisya sa sitwasyon. Ayon kay Ogie, mahirap namang husgahan natin si Ivana, so dapat si Ivana rin ang sumagot niyan, kung paano niya lilinawin yan. Kung siya nga yung tinutukoy. Kung hindi naman siya, please disregard previous message, pahayag pa ni Ogie. Gayunpaman, may mga hanggang ngayon ay umaasa na sana ay hindi ito totoo. Samantala, patuloy namang pinag-uusapan sa social media ang kontrobersya sa pagitan ni MayorAlbee at ng kanyang asawang si Nikki Benitez. Ayon sa mga ulat, magkasama pa rin daw sila sa iisang bubong ngunit wala pang tiyak na impormasyon kung magpapafile sila ng annulment. Nitong Biyernes ika-8 ng Pebrero, naglabas ng opisyal na pahayag si MayorAlbee sa kanyang Facebook page hinggil sa mga personal na bagay. Pinakiusap niya ang pang-unawa at paggalang sa kanilang privacy upang maprotektahan ang lahat ng mga inosenteng partido na kasangkot. Sa ngayon, ang pangunahing focus ni MayorAlbee ay ang pagtupad sa kanyang mga tungkulin bilang alkalde ng Bacolod.
Inaabangan pa rin ang pahayag ni Ivana tungkol sa issue. Manatiling nakatutok para sa mga karagdagang balita at detalye hinggil sa usaping ito. Sa pagtatapos ng ating diskusyon, malinaw na narinig natin ang mga panig mula sa mga sangkot sa usaping ito. Bagamat may mga chismis na kumakalat, mahalaga pa rin ang paggalang sa kanilang privacy at pag-unawa sa kanilang personal na buhay. Sa kabila ng mga chismis, hindi natin dapat kalimutan na ang kanilang pangunahing layunin ay ang pagtupad sa kanilang mga tungkulin, maging sa showbiz o sa pamahalaan. Tulad ng lagi nating sinasabi, ang mga balita at chismis ay maaaring magbago at may mga bagay na hindi pa lubos na nalilinaw. Sa ating pagtitiwala sa mga opisyal na pahayag at sa pagbibigay respeto sa privacy ng bawat isa, magiging mas mabuting komunidad tayo. Salamat sa pagtutok at pakikiisa sa ating chikahan ngayon. At dito nagtatapos ang ating chikahan para sa araw na ito. Maraming salamat sa pagtutok at pagiging bahagi ng ating chika session. Kung mayroon kang iba pang chika na gusto mong malaman, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang chika at balita sa hinaharap. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!